Yun. Ayos. Happy New Year! Hindi pa namin natatanggal itong mga ano namin, decoration. Kasi, um, si Missus ano yan eh, half Chinese yan. Or <laughs> part Chinese. So, <laughs> inaantay muna namin yung ano, inaantay muna namin yung uh, Chinese New Year bago namin kalasin itong mga decoration namin. So, yun. Uh, kamusta mga kapasive? Welcome back sa ating channel. Um, yun, um, Friday, uh, tapos na ang trabaho sa ating uh, workplace. Pero syempre, dahil magulang tayo at uh, may mga responsibilities tayo, ano tayo, uh, may trabaho pa rin tayo dito sa bahay. So yun, yun ang gagawin natin. Magtatrabaho tayo sa bahay habang nagre-relax. <laughs> Ano nga pala, uh, may ano kami, uh, dito sa lugar namin merong uh, snowstorm or blizzard. So kanina, ang dami, uh, nagsara yung mga highway. Actually, hindi lang highway. Halos yung mga main thoroughfare dito, isinara kasi zero visibility. So yun, eh, thankful naman tayo kasi yung trabaho natin is napakalapit lang sa bahay. So hindi natin naging problema yon. Ang problema ko lang, magpapala ako. <laughs> Magpapala tayo ng snow, mga kapasive. Ganun din ang buhay dito sa Canada, lalo pagka nandito ka sa Winnipeg, napakalamig. Napakalamig dito. <laughs> Kaya yun, sa mga nagbabalak mag-Canada dyan, ayun, ayun, for sure, marami na kayo idea. O, isa sa dapat yung paghandaan kapag ka sinuwerte kayo or pinalad kayo na makarating dito sa Winnipeg, sa Canada, or saan mang part ng Canada. Uh, pero kung sa B C ka, uh, hindi, hindi mo magiging problema itong pagpapala. Pero pagka dito ka sa mga prairie provinces, sa mga Atlantic provinces, yung mga yan, uh, yan, kailangan mo mag-ready, ihanda mo yung sarili mo, kailangan malakas ka, kasi magpapala ka for sure. <laughs> Ayun. Uh, yun, uh, yun, gusto ko lang magbigay ng update uh, sa mga kapasive natin dyan na sumusubaybay sa atin, uh, sa ating journey sa na ma-achieve yung ano, financial independence tsaka financial freedom. And uh, sa mga bago sa channel na to, ang core uh, content natin is yung journey namin para makapag-retire ng maaga. Yun ang aming end goal for now. Yun yung gusto namin ma-achieve.
Kasi usually, uh, dito sa Canada, uh, I think pareho lang din sa Pilipinas, ano, ang retirement age is around sixty-five, sixty to sixty-five. Yung sixty is early retirement yun. So, yun. Pero usually, uh, sixty-five uh, years old. And ayoko sanang dumating sa point na ganun eh. Yung masyado na tayong may edad, na di na tayo maka, you know, di natin alam kung malakas tayo pag uh, dating ng panahon eh. So, minsan kahit anong ingat mo, pagka tinamaan ka ng hindi magandang karamdaman eh, di ba? Hindi minsan, hindi na tayo nagtatagal, di ba? Eh, syempre, gusto natin ma-enjoy yung buhay, uh, kasama yung ating mga mahal sa buhay. And yun. Tsaka mas spend yung time natin sa mga bagay na gusto talaga natin gawin. Uh, gusto natin mag-travel. Uh, gusto natin, you know, uh, basta, kung ano lang, kung ano yung pumasok sa isip natin na gusto natin ma-achieve or gawin, na hindi tayo tali sa ano, sa kung sino mang employer. Um, yung kahit na hindi ka kumayod, eh, meron kang aasahan na income. Siyempre, yung pwede kang mag-retire pero yung bills mo hindi naman magre-retire yan, dire-diretso yan eh. Habang nabubuhay ka, meron kang babayaran, di ba? So, yun, kailangan nating, uh, sa, to, to sa content na to is we're, we're trying to achieve that, yung uh, financial independence and uh, financial freedom through passive income investing or yung cash flow investing na uh, tinatawag. So, yun ang pag-uusapan natin. And speaking of, this uh, Friday, ngayon, may dumating na ulit tayong mga distributions coming from our uh, passive income portfolio. So, isi-share ko sa inyo yan guys later. And yun, as for now, eh, dito muna tayo sa bahay at uh, nagluluto si Missus ng masarap na ulam. Ay, yung aking dalawang prinsesa eh, nakain na. <laughs> See? Ayan si Missus Oh. Ayun. Ayan. Welcome to our humble abode. Ito ay uh, oh, simpleng bahay lang, maliit lang to. Pero swak na siya sa amin. Kaya thankful ako nakuha ko tong bahay na to kasi nga malapit sa trabaho. And malapit sa school. Napapalibutan lang kami ng mga school dito.
Tsaka tahimik kasi una naming bahay eh ano eh, maganda sana siya kaso medyo magulo eh. Ah, andun yung mga ano eh, yung mga street pharmacist na andun eh. So, <laughs> minsan eh, may mga nag-attempt na, na mag-break in sa bahay dun eh. Kaya mahirap na eh. May mga bata tayo. Hindi natin pwedeng i-ano, i-, uh, hindi tayo pwedeng mag-take chance sa ganun eh. Mahirap na, di ba? Kung sa Pilipinas yan, okay lang. Iba kasi ang batas dito sa Canada, yung mga nagbe-break in, hindi mo basta pwedeng tirahin. Eh, sa atin, talaga pag akyat bahay, pagka inabutan mo eh, di ba, minsan, <laughs> di ba? Minsan, hindi na inaabot ng umaga. <laughs> Eh, bawal, <laughs> bawal yun dito. <laughs> Unfortunately, bawal. Pero ganun talaga eh. Pagka first world country, ah, katulad ng Canada, hindi, pero yung U S iba eh. Medyo agresibo sila dun. Marami silang baril dun eh. Dito sa Canada, hindi. Ah, mababait na, in general, mababait ang tao dito. Mababait ang Canadian. So, yun. Alright guys, uh, papakita ko sa inyo mamaya kung magkano yung na-receive natin na blessings. At maraming salamat sa ating mga viewers na sumusubaybay kahit ilan lang kayo. <laughs> At least, uh, nagsisimula pa lang naman tayo. I'm hoping na pagka may nakapanood dito mga content ko, eh, may matutunan sila at uh, uh, sana ma-achieve din, din nila yung mga goal nila sa buhay. Uh, ako, ang goal ko nga is yung makapag-retire ng maaga kami ni Missus Ma-enjoy namin yung buhay namin, ma-spend namin yung time namin sa mga bata, di ba? Yun lang naman. Uh, yun ang end goal. Ang tool natin is, ang end goal is early retirement. Ang tool natin is yung financial uh, capability, financial freedom. Kaya binibuild natin yung capability natin or yung ating money-making machine na magpo-provide sa atin ng income para makasustain sa lifestyle na gusto namin. So, yun. Simple lang naman lifestyle namin. Uh, gusto lang namin magbakasyon na araw-araw. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang, joke lang. Hindi, gusto lang naman namin ano, makare, ano lang, makapag-relax, makapag-travel ng konti, you know. Para lang, magawa lang namin yung gusto namin. Uh, ito, katulad nito, pagkagawa ng content, uh, sinishare ko sa inyo.
So yun, maraming salamat guys, maraming sa mga maraming salamat sa mga sumusuporta at saka na nagla-like sa ating uh, uh, mga video. Maraming salamat sa inyo. Okay. So, bago natin umpisahan yung uh, pag uh, re-reveal ko kung magkano yung dumating sa atin na distribution this week, uh, balikan lang muna natin kung ano ba yung naging performance ng stock market ng S and P five hundred for the following uh, time frame. So for today, ang S and P five hundred ay nag-close ng one plus one percent sa five thousand nine hundred ninety-six point six six points for today. And in the last five days, um, nag-gain siya ng two point nine one percent. And for the past month, uh, down siya ng zero point eight nine percent. And yung year-to-date niya is one point nine six percent. So yun yung um, performance ng S and P five hundred uh, on those time frames. So doon naman tayo sa Nasdaq one hundred. So sa Nasdaq one hundred guys, for uh, one day performance for today, nag-gain siya ng one point five one percent or uh, nineteen thousand six hundred thirty point two zero points. In the last five days, uh, it's up by uh, two point four five percent. And the past month, down siya ng two point three eight percent. And for the year to date, it's uh, up by one point six five percent. So yun yung uh, dalawang ind- indices na uh, tinatrack natin. So yun. So punta na tayo dun sa ating uh, income portfolio. Okay guys, angatin ako. So para dito sa ating uh, third week distribution for the month of January, simulan natin sa ticker symbol Q D T E. Uh, we received a uh, total of thirty-five dollars and forty-seven cents for the third week, followed by triple Q Y, fifty-four dollars and sixty-seven cents, and followed by Y M A G, ten dollars and fifty cents. So ito, ang laki ng binaba nitong ticker na to ng YieldMax. Sa uh, so ini-expect ko na mababa yung magiging uh, performance nitong ano uh, week na to, pero let's see. Uh, Y MAX, uh, we received a total of fifty dollars and ninety-three cents.
And then M S T Y, we receive a total of one hundred fifty-eight dollars and eighty-six cents. So that's all for the just for the third week. So in total, or I'm sorry, meron pa pala. Meron kasi ako nga small amount na nakaseparate na M S T Y, uh, seventeen dollars and forty-three cents. So yun. So for the, um, for the total, uh, amount of the distribution na na-receive natin for, uh, all those, uh, weeks for the month of January, first week, second week, and third week, ang total natin is nine hundred sixty-one dollars and fifty-two cents. By the way guys, if you're new here, itong distribution na to is, uh, in, uh, U S dollar. So yun, uh, conversion rate right now is for the Canadian to U S is, or I mean U S to Canadian is one dollar and forty-four cents or dollar forty-five cents. So mababa ang ano ngayon, mahina ang Canadian na dollar compared to U S dollar. So yun, kaya preferred ko yung ano, uh, U S dollar ngayon kasi nga mas malakas ang U S dollar compared to, uh, Canadian. So if ever I need, uh, Canadian, uh, I can, uh, just, uh, withdraw, uh, from our U S dollar account and you know, convert it to Canadian. Uh, for sure merong conversion na uh, conversion fee, but then still, uh, mas, uh, mas ano tayo, mas panalo tayo kapag uh, magko-convert tayo from U S D to Canadian. So yun guys, uh, that's just a quick, uh, recap for the month of January twenty twenty-five. So kumpara dun sa ating, uh, last distribution, or I mean total nung distribution last December, ang laki ng tingin ko ha, wala pa naman yung last distribution na yung fourth week. Tingin ko ano eh, mababa tong distribution na mare-receive natin for, uh, the month of January twenty twenty-five. So ganun talaga kasi yung market in the past few weeks, uh, bumaba. And, uh, kasi naglabas ng mga data ang ano, ang, uh, U S, uh, economist, uh, with regards to ano, uh, jobs and yun nga, inflation. So yung reaction ng market, uh, the past few weeks is, uh, they took that news yeah, negatively. So bumaba yung ano, stock market. But all in all, itong actually itong Today, uh, naka-recover na ng konti and uh, hopefully magtuloy-tuloy na. We'll see kasi may inauguration na mangyayari. Si Donald Trump will be inaugurated on January twenty twenty or twenty-fifth, something like that. Uh, inauguration na ni Donald Trump. We'll see kung paano magre-react ang uh, stock market. And um, so far, uh, sa under Joe Biden's uh, administration, uh, maganda yung ano eh, maganda yung trend ng uh, market and ano, uh, talagang nabi-beat niya yung mga uh, jobs report, nabi-beat nila ng government nila. And ilang beses na rin nagbaba ng uh, interest rate ang Federal Federal Reserve sa Amerika and dito din sa uh, Canada, nagbaba na din ng ilang beses nang nagbaba ang uh, uh, Bank of Canada ng uh, interest rate. So we'll see kasi yung, yung uh, jobs reports ng Canada uh, for uh, this quarter is ano yata eh, positive. So ang tendency ngayon, napapansin ko kapag ka maganda yung na-beat ng forecast, uh, na-beat yung forecast ng uh, jobs uh, uh, created within the certain period of time, eh ano, ang trend ng stock market bumababa kasi ang tendency nun, yung interest rate is most likely may pwede siyang ma-hold or kung mag-reduce man ng interest rate is ano lang, uh, very minimal compared to kapag ka yung uh, mas mababa dun sa forecasted na uh, jobs created ang lumabas or ang naging result for the, let's say, or for any particular quarter of the year. <clears throat> um, mataas yung tendency na bumaba yung interest rate. So yun, that's how I uh, see it and that's uh, that's how I notice it kung paano siya gumagalaw. So anyway, guys, uh, maraming salamat sa uh, time nyo and uh, ano, uh, hopefully you find value uh, watching my videos and uh, yeah, uh, dun sa mga hindi pa nakakapanood uh, kung ano yung ginagawa ko, um, investing in high yield uh, covered call E T Fs uh, on our uh, uh, tax-free savings accounts and sa aming non-registered account. And so yun, uh, yun yung ginagawa ko and uh, yeah, they pay us uh, distribution every week and every month. And yun, uh, that's uh, that's how I uh, ano, uh, I see myself and my wife uh, uh, hopefully retired by uh, by doing this kasi nga, uh, uh, I'm on more on uh, cash flow investing instead of growth kasi nga uh, I need the additional income. So, parang protection na rin sa amin if ever nga may mangyari sa uh, sino man sa amin ni Missus and we stop working. I know uh, meron kami pagkukunan ng consistent uh, monthly income and uh, yun, yun lang. Um, sana ma, ma ano, ma-breakdown ko pa to ng ano eh. Kasi bago pa lang tayo, hindi ko pa talaga alam kung paano ko siya i-breakdown ng maayos and I'm really ano um I really wanted to share this, guys, sa inyo kasi nga uh, uh, kung kaparehas namin kayo na uh, hoping to retire early and or or just have an additional cash flow every month or every week. Um, ito yung ginagawa namin. So far, um, nagwo-work naman siya para sa amin and yeah. And yeah, gusto ko lang na ano, uh, magpasalamat sa inyo and I hope you find value and you learn something from this video. Um, maraming salamat ulit, guys. Uh, kahit na konti tayo, I know uh, mag-grow tayo and I know maraming tao na nag-aspire na makapag-retire ng maaga at uh, magkaroon ng ano, uh, sustainable and consistent passive income na can uh, uh, handle all the uh, expenses or the bills that may that you that you have. Uh, yun lang. And uh, maraming salamat ulit and see you on the next one.